Ayan, what's up mga kapitbahay, no? Welcome back na naman dito sa channel natin. Okay, so for today's video mga kapitbahay, meron tayong isang uh, subscriber na nag-comment dun sa video natin about dun sa C C T V. Nagtatanong po siya sa akin kung paano nga ba daw niya i-access yung kanyang C C T V doon sa Android phone niya or di kaya sa iOS phone niya. Kasi ang scenario po mga kapitbahay is meron siyang uh, C C T V na Dahua, wala siyang N V R, pero ang C C T V niya na Dahua is I P camera siya, tapos P two P enabled siya. So paano nga ba daw niya i-set up eto doon sa Android phone niya at saka paano niya i-connect doon sa Android phone niya para ma-access niya kahit nasaan siya, kahit sa walang N V R. Okay, explain ko ng konti mga kapitbahay, no? Kapag yung isang I P camera mo is naka P two P enabled na siya, pwede mo siyang i-access through internet. Pwede na siya mag-forward ng video through P two P papunta doon sa uh, labas ng internet para ma-access mo kahit saan ka. Okay, kahit wala kang N V R, kahit wala kang recorder, pwede mo yun access as long as na yung I P camera na yun is may internet. Pwedeng pwede mo siya i-access outside. Like, for example, ikakabit mo siya sa bahay mo, tapos i-connect mo siya dun sa switch mo or di kaya dun sa modem router mo na bigay ng I S P mo, automatic lalagyan niya ng internet, tapos uh, patawag nito, i-forward niya through P two P ang kanyang uh, access outside. Okay? So, paano nga ba gagawin yun? So, ang gagawin mo lang is, pupunta ka dun sa camera mo, babaguhin mo yung I P, isusunod mo siya dun sa I P ng modem mo. Like for example, yung modem mo. Pero madalas kapag naka-P L D T ka, uh, automatic or naka-converge, automatic ang I P ng P L D T range mo is one nine two dot one six eight dot one dot one dot something. Okay? So, ang gagawin mo, kasi ang mga Dahua camera natin is ang default na I P nun is one oh three. Okay? Ay, one oh eight pala. Which is, for example, itong Dahua camera ko, meron ako dito eh. Uh, wait lang, ano nga ba ang I P nun? Papakita ko sa inyo ha. Is one dot one oh eight yan, kung mapapansin. Ito, one nine two dot one six eight dot one dot one oh eight. Yan. Yan yung default ni Dahua. So, automatic, kapag yung router mo is one dot one, automatic, pag sinaksak mo yan, automatic, bibigyan niya ng internet. Tapos, pag nabigyan niya ng internet, pwede mo siya access P two P. So, paano nga ba yun? Okay, saan mo nga ba makikita yung P two P, which is yung kanyang, ano, yung kanyang, uh, Q R code para iscan mo. So, ang gagawin mo lang is, punta ka dito. Uh, punta ka dito sa I P ng C C T V mo. Ayan, one oh eight. Tapos, ilogin mo lang yan. So, admin.
Yan, pag na-login mo yan, punta ka lang dito sa settings. Ayan, settings. Tapos kung nyo mapapansin, meron tayo ditong network. Yan, pag kinlik mo yung network na yan, tapos punta ka dito sa access platform. Pag in-access platform mo yan, ayan, kung nyo mapapansin, yan yung P two P or yan yung serial number mo na i-add mo dun sa Android phone mo para ma-access mo siya sa labas. So, same process lang mga kapitbahay. Like for example, nakadawa N V R ka or nakadawa D V R ka. So, ang gagawin mo lang is, access mo lang din yung I P ng N V R mo. Like for example, ito yung I P ng N V R mo. Access mo lang yan. Tapos pupunta ka lang din sa, sa settings niya. Pag pupunta ka sa settings ng N V R mo, parang ganito. Ayan. Punta ka lang din sa network, makikita mo naman doon. Makikita mo doon yung access platform. Ayan. Kapag yung N V R or D V R mo is available yung kanyang P two P features, makikita mo agad dito yun pag kinlik mo yan. Okay? So, ipapakita ko sa inyo, ayan, ito yung sa server ko. Uh, ito yung aking C C T V na sinasabi ko. Ito yung sample.
Yan, yan. So, yan yung C C T V natin. Nakakabit po yan. Ayan. Uh, meron kasi tayong Dahua dyan na C C T V. So, yan yung ititesting natin ngayon kasi yung N V R natin is hindi siya Dahua. Naka-T P link tayo. So, magkaiba silang features niyan. Magkaiba silang uh, design ng uh, G U I. Kaya, ang gagawin natin is isi-sample natin yung isa nating Dahua na C C T V dyan kasi yung isa nating Dahua na C C T V na nakakabit dyan is ano siya, uh, P two P enabled na. So, ipapakita ko sa inyo kung paano nga ba maglagay uh, sa cellphone. Okay, let's go. Titingnan natin.
Ayan mga kapitbahay, no? So ituturo ko sa inyo ngayon kung paano nga ba mag-add ng ating N V R or I P camera na P two P enabled dito sa ating Android para ma-access mo siya outside. Okay, so eto mga kapitbahay, meron akong option dito. Meron akong G D M S S Lite, pero sa mga lumang Android lang to dina-download kasi dun sa mga updated na Android app ay na Android, hindi na siya nada-download. So ang nakikita na ngayon is ito. Itong D M S S. So paano nga ba niyan? So nasa Google app lang yan, download mo lang yan, tapos automatic mag-i-install na. Tapos pag na-install na, syempre i-add na natin yung N V R at saka I P camera natin na P two P. So paano nga ba yun? So open mo lang yan. Tapos ayan, ito kasi yung D M S niya. Uh, nanghihingi siya ng login or sign up. So hindi mo na kailangan mag-login sign up dito para uh, makapag-create uh, or makapag-add ka. So ang gagawin mo lang is pupunta ka lang dito. Ayan, add plus, tapos scan Q R code. Ayan. Tapos yung Q R code ng isa mong camera na in-access kanina, yan, ganyan lang gagawin mo. Tapos lagyan mo ng uh, security code. Kunwari, lagyan mo is uh, one two three four five. So next mo lang. Tapos kung mapapansin, may mga option dyan. So ang gagawin natin is N V R. Yan, pwede rin ata to yung camera. So ang gagawin natin N V R na lang. N V R, tapos N V R. Tapos yan, kung yung mapapansin, yung add mode niya is naka P two P. Naka P two P tayo. So ito yung serial number na in-scan natin kanina, ito. Yan. Tapos ang gagawin mo is lagyan mo ng name. So, like for example, uh, house.
Yan. Tapos, tama ba? House. Tapos, yung username at password, yan yung username at password na nilagin mo kanina nung, nung in-access mo to. Ito. Yan. So, di ba, like for example, yung uh, user mo is admin, yung password mo is admin. So, ganun lang din gagawin mo. Okay? So, para makita mo kung ano ang uh, nilagin mo. So, ang lalagay natin is admin. Tapos, sa akin, lalagay ko is, okay. So, kapag na-add mo na yan, okay mo lang. Tapos, okay mo ganyan. Tapos, automatic loading. Ayan. So, added na po siya. So, yan, wag na nyo pansinin yan. Uh, pwedeng i-okay mo lang yan. Tapos, automatic makikita mo na yan. Ayan na. Okay. So, ayun yun. Kung nyo mapapansin. Diba? Yan yung uh, P two P na kinreate natin. So, automatic, uh, nakikita mo na siya. Nazuzoom mo na. So, nakikita mo siya. Nakikita mo ako ngayon, nagre-record. So, ayan. So, ganun lang kadali or ganun lang kabilis ang pag uh, uh, setup or pag-access ng Android dito sa ating uh, P two P or uh, camera na ginagamit kapag gusto natin mag-set up ng camera dito sa ating bahay. Like for example, ayan, download mo lang yung D M S, tapos i-add mo lang yung camera mo. Tapos kailangan yung camera mo is kailangan P two P enabled. So paano mo nga ba makita yon? So dito yon. So dito yon, makikita mo siya dyan. Okay, so T C P I P, punta ka lang sa port, punta ka sa settings, tapos punta ka dito sa access port or sa network. So network, makikita mo na access platform, makikita mo na yung P two P mo dyan. Okay, so ayan mga kapitbahay, so napaka-basic, napaka-basic mag-setup, uh, sundan lang nyo. Tapos kung meron kayong mga katanungan, comment down below para mai-assist ko sa'yo. Okay, so gaya nga ng sinabi ko, same lang din yung process niyan kapag nakadawa N V R ka. Access mo lang yung N V R mo, tapos punta ka lang sa settings, punta ka lang sa network, tapos makikita mo rin yung access platform. Ito, makikita mo yan. Pag nakapunta ka na dyan, alam mo na yung Q R code, nakita mo na, yan yung Q R code na yan, alam mo na. Punta ka lang doon sa cellphone mo, tapos download mo yung D M S, tapos automatic, add ka lang doon, makikita mo naman agad yung plus sign. Sundan lang yung video ko, ganun lang kabilis. Okay, so automatic, P two P enabled, pwede mo access kahit saan. Okay, basta may internet lang, tapos may internet yung cellphone mo, pwedeng pwede. Okay, so sana may natutunan na naman kayo for today's video mga kapitbahay. Uh, shout out po pala dyan sa nagtatanong na isa nating tropang kapitbahay na solid supporter natin. Okay, sana magawa mo na yung I P camera mo para mapagana mo na. Okay, so maraming salamat. God bless, peace, and good luck everyone. No? Merry Christmas and Happy New Year. Okay, so God bless, peace, and thank you so much.